Tanong ni Ma'am Mirafe. Hello kuya, good PM po. Ma-ask ko lang, ilang sako ba dapat ang maubos kada baker? Kasi dito sa akin, tatlo ang baker ko. Ang isa master baker, puro sweets ang gawa niya, 600 per day ang sahod. Ang dalawang baker, 450 ang isa, 400 din ang isa, 350 naman sa hornero, libre ang kape, almusal at tanghalian. Tanong ko po, ilang sako ba dapat ang maubos sa dalawang baker at isang hornero? Yung master baker ko, siya na ang magsasalang sa gawa niya. Salamat po sir sa sagot.
Okay. Sa aking na-experience, ma'am, ano, ang bawat isang baker sa regular, sabihin na nating tasty bread. <clears throat> Okay. Ang tasty bread kasi, mas malalaking timbang, mas mabilis gawin. Napakabilis niyang gawin dahil timbang natin ang timbang, ang dali naman niyang i-roller or i-spiral mixer natin. Ngayon, kung halimbawa naman eh, nakakaubos ang isang baker 1 to 3 bags a day. Okay, within a 6 to 6 yan ha, 6 to 6. Pwedeng gawin sa isang baker yan pag puro tasty. 1 to 3 bags. Disclaimer ha, yan ang aking na-experience. Mas susobra pa pag may helper. Ngayon, sa karaniwan naman, pag maliliit ang ginagawa ninyo, ang pinaka-minimum lang para sa akin, sa may nagluluto, mahigit lang 30 kilo ang nagagawa ng isang tao, kanya lahat. Ibig sabihin, wala siyang katulong, sa kanya lahat ang kilos. Okay? Kasama na doon sa pagdi-display ng tinapay, slice ng mga luto o paghanda ng mga luto. Kasi kung tutukan lang talaga at dyan lang sila sa lamesa, pagluto at merong taga-ayos, may tagasunod ng mga luto na at may tagatanggal, taga-assist, mas mabilis nakakagawa ang isang baker. Sa karaniwang baker, minimum 130 kilos to 1.5 bag ang kaya niyang gawin. Ewan ko lang sa iba kung anong experience nila, pero kung nasa lamisa kayo at tatlong baker, kung puro lang naman, may halo na yan, sari-sari, special, kaya nilang gumawa ng 4 bags 6 a.m. to 8 p.m. ng gabi. 4 bags. Maliliit yan ha, puro maliliit. Kasi ang maliliit na ginagawa, sabihin na natin mga sa panahon ngayon, ang dating 2 piso, nagiging 5 piso na, di ba? O kung mapapansin ninyo ngayon, as of now ha, mas matagal talaga gawin yung maliliit. Matagal gawin yung maliliit. Pero pag nagtimbang ka ng 300 to 500 grams, aba ang tatlong tao nakakaubos na sila ng halos 10 bags a day. Kailangan din, ang lutuan mo niyan, meron ka ng rotary oven, tatlong oven na 24 trays ang laman. May dalawang magpalit-palit sa oven. Ganun lang kabilis yun. Kung sabihin naman 600 ang sahod ninyo sa inyong baker na gumagawa ng special, medyo hindi ka naman doon lulugiin. Okay? Kasi nga, sa special kasi, hindi rin naman talaga madaling gawin at siya naman din nagluluto. Pero obserbahan nyo rin, ang masabi ko rin talaga sa ating mga bakery owner, matuto din tayong mag-costing. Kukunin natin yung lahat ng costing ng ating mga baker. Kasi hindi natin alam na nagsahod din ang sahod, sahod din sa kanila araw-araw na hindi natin kinikwenta ang kanilang ginagawa kung sapat ba ang kanilang ginagawa doon sa sinasahod natin. Baka ang benta ng kanilang ginagawa, kulang pa doon sa pang-utilities natin. Okay? Sana inyo din yung costing talaga, inventory, costing ang inyong gagawin dyan para makover po ninyo ang lahat ng gastusin at utility at sahod nila sa araw-araw. Okay? Sana nakatulong. Follow for more.